Magandang araw! At dahil nakapamili na nga ako ng mga gagamitin ko nga sa aking pagtitinda ng siomai at saka ng milkshake. Eto naman nga at ipiprepare ko yung mga paglalagyan ko nga ng mga aking mga milkshake powder. Bale, itong mga garapon na to ay hiniram ko lamang ito sa aking ate. At ito nga yung mga pinaglagyan ng kanyang mga tinitinda dati ng mga candy-candy. Humiram na lang ako ay kaysa kako bumili pa, ay arimuhanan din nga iyon at wala rin naman nga ang pambili. Naubos na nga rin ang pambili dun nga sa mga gagamitin nga ay medyo malaki-laki rin nga ang naging puhunan ko dito. Tapos diyan sa mga garapon na ho iyan, ayan, nilalagyan ko naman siya ng mga label. Ayan, dinidikit ko na lang siya ng tape dahil wala nga ako nung masking tape na puti na sa doon na lang sana susulatan. Eh wala nga ako kaya ayan, papel na lamang tapos ilalagay na lang ng ano, lalagyan na lang ng tape. Bale, itong aking ginagawa ay tatlo lamang naman ito, tatatlong flavor nga lang ang aking nabili pa. Medyo may kamahalan din kasi ang isang flavor, mayroong 165, mayroong 166, depende siya sa flavor. Ito naman mga garapon na ito, inahugasan ko na iyan, kaya ayan, tinutuyo ko na ulit ng tissue, baka nga kako medyo may basa-basa pa sa loob, ay didikit nga iyong powder. Excited lang talaga ako mag-intindi niyaan. Ayan ho, ay kagagaling ko lang din sa Calapan nung ako'y namili nga ng mga ingredients, ay sinunod ko na rin ngang gawin iyan. At iyang una ko hong binubuksan ay mango ho ang flavor niya na talaga naman hong pagkakabango ng amoy. Kaya ako ay tingnan nyo naman, nakakailang beses ho ako na pag-amoy diyat ang pagkakabango ho ng amoy niya. At talagang habang nilalagay ko ho yan diyan ay humahalimuyak ho yung amoy niya. At ayan nga, hindi naman siya naubos yung isang plastic. Ang dami rin pala. At eto naman ho, sunod na aking ginugupit dito at isasalin na eto nga ang Black Forest. Ganun din ang pagkakabango ho ng amoy. Kahit powder pa lang ay ang bango na, paano pa kaya kapag ka natimpla na? Eto namang last, eto ho yung cookies and cream. Ganun din ang pagkakabango at ayan nga, ang dami ho nang natitira. O, diba? Sobrang dami rin nga pala noon. Bali yan nga ho pala ay Enjoy product ho yung aking nabili. O, Enjoy baka naman. Charot. At eto naman sunod na ilalagay ko ho ay itong mini marshmallow at ang cute nga din laang nito. At ilalagay ko siya dito at dito sa aking lalagyan na nabili ko nga ito sa Mr. DIY. Nagustuhan ko siya kasi may kasama na siyang ano, scooper. After ng marshmallow ay ito namang sprinkles nga ang aking ilalagay. Medyo napaunti pala ang aking bili kaya ayan, hindi siya napuno. Ay sa sunod na nga din lang ako bibili. At eto na po lahat. Ayan, ready na ang ating pang milkshake. Ayan, meron ho ako diyang caramelized sugar syrup at ayan ang ating mga pinagsasalin kanina. Meron na rin ho pala ako diyan na fructose. Ayan ho aking gagamitin para hindi na rin nga ako gumamit ng sugar. At eto pa rin pala ang fresh milk. Ayan ho aking ginagamit. At bago nga ako magtinda ay syempre dapat kami muna ang mauunang tumikim at titingnan ko rin nga kung mga ilang scoop nga ba ang magagamit ko. At nakikita nyo ba yan ang aking magiging ice crusher? Ay eto ho ang aking food processor. Dahil may napanood nga ako na video na pwede palang gamitin to sa yelo, ay eto nga tinry ko na. Aba ay talaga ho naman nga legit. At ayan nga at nadudurog nga. Medyo hawakan lang ng ayos itong food processor dahil nanlalaban nga at medyo umaalsa nga siya. At ang aking nga ititimpla ngayon ay eto nga cookies and cream dahil isa, isa nga ito sa paborito ko nga. Bale, ang gagamitin ko ho dito ay 10 ounce na cup at eto nga sa 10 ounce na cup ay 1 scoop lamang ang aking ilalagay. Pero dahil nga ayan, tatlo nga itong aking gagawin ay makikita nyo na tigagatlo nga yung aking inilalagay. Naglagay na rin ako dyan ng fructose at eto nga ang fresh milk. Bali, dalawang ganito lang yung ilalagay ko dahil sobrang laki naman itong aking scooper na ito. Tapos, ang magiging yelo na ilalagay daw ay kung ilang ounce yung inyong gagamitin ay yun din yung gagamitin nyo sa pantakal nyo ng yelo. At ayan, nakatatlo na nga rin. At eto na nga ang aking blender, magagamit na rin sa wakas. Ayan ho, ay galing pang UAE, eh hindi nga rin gaano nagagamit dito sa amin. At kagandahan lang kapag nakrush na yung yelo, ay ayan, medyo madali na tsaka hindi masyadong mahihirapan ng blender. Abay, pagbukas ko ho nito ay talaga namang amoy na amoy ko na ho na ang pagkakabango nga. At eto na nga, isinalin ko na nga siya dito sa aking cups. At saktong-sakto nga lang talaga ho yung aking nagawa at nung matikman nga naming tatlo ay masarap nga talaga. Kaya ayun, nalaman ko na kung ilang cups nga ba talaga ang aking ilalagay. At syempre, meron din yung toppings, itong ating mini marshmallow at saka yung ating sprinkles. Ayan, tiko konti lamang naman dahil matamis na nga rin iyan. At etong pang ibabaw na panghuli nga ay etong ang ating sugar caramelized na pampadagdag din ng tamis. At nung matikman nga namin yan ay talaga naman nga hong masarap nga. Ito naman nga ay kinagabihan na nga at bago nga ako matulog ay sabi ko nga ay gagawin ko na nga rin ito ay talagang excited. Bali, ang gagawin ko ho dito ay chili garlic na yun nga magiging panlahok nga ng ating siomai. Panlahok o yung magiging sauce niya. At eto na nga at buti na nga lang din ako at merong grinder nga dito na ganito nga lang maliit. Ayan, dyan ko na rin nga dinurog itong aking sili na talaga naman pagkakaanghang. Kaya ako'y nag-gloves na rin diyan at baka nga kako ako'y mapakamot sa kung saan na hindi pa ako naghuhugas ng kamay. Eh, yari na naman. Pagkatapos ko nga mai-blender nga, i-blender ba ang tawag dyan? Basta ayan, nang madurog nga yung sili ay sinunod ko naman nga itong bawang. Ang bilis nga lang at buti na nga din lang at ako'y meron nga ganito at ayan nga nadurog na rin. Ito ang aking mga gagawin hong ito ay tansyameter nga lang at wala nga kukunti nga lang din yung nabili kong sili. Tapos dito sa kaldero, ayan, naglagay ako ng mantika dyan. Pagkatapos inilagay ko na rin at pinaghalo ko na rin nga ho pala yung bawang at saka yung sili. Pagkatapos ay lulutuin ko lamang yan sa mahinang apoy lamang daw at continue lang ng paghalo at mabilis nga daw yung masunog. Nung medyo umiinit na, ito nga at naglagay na nga ako dito ng kaunting asin, kaunting paminta at saka itong kaunti lang din na asukal. Puro tigo konti nga lang dahil konti nga lang din yung ating ginagawa, ay aking ginagawa pala. Tapos ang pagluluto dito ay continue lang din ang continue ng paghalo. At nung sa tingin ko ay medyo naluluto na nga yung ating bawang at saka yung sili ay naglagay naman ako dito ng isang kutsara lang na suka. Tapos wag daw agad hahaluin para daw maiwasan yung pagkahilaw ng suka. Ito ang style ng pagluluto na ito ay nakuha ko lang din yan kay Mr. YouTube. Pagkatapos after ng mga ilang minuto na hindi hinalo, eto na nga at hinalo ko na at baka nga masunog na. At after ilang minuto ng pagpapakulo ay eto na po, luto na iyan at palalamigin na yan. At nung lumamig na ngayon, ayan, ilagay ko na dyan sa lagayan na hindi na nga lang din na videohan. At bukas abangan nyo ho ang aking unang araw ng pagtitinda at bukas ko nga ho yun i-upload. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.